Kauna-unahang buwan ng wika sa school ni Inday at gumawa nga ako ng bubble wrap dress na kanyang susuotin. Huy! May mga naipon nga ako mga bubble wrap dito sa trash can na pinagkukuha ko at pinunasan, nilinis dahil i-recycle ko nga ito at gagawing dress ni Inday. Kahit naputok na nga yung mga ibang bubbles, ay maganda pa rin nga siya kung titignan. Pero bago nga ang lahat, ay kumuha nga muna ako ng sando niya, gagawing pang inner. Tapos may lumang underskirt si Inday dito na gagawing palda. Ika-cut ko lang nga yung mga gilid ditong bubble wrap, tapos itatapal muna dito sa kanyang itatop. Shinape ko lang nga sa kung ano nga ang kanyang sando na parang nagbabalot lang nga ako ng ibang regalo. Ay, for the go! Fold into half-half lang nga ang aking ginawa para ma-achieve nga ang ganitong disenyo. Huy! At by layers nga ito, medyo dito nga ako nagtagal dahil sa mano-mano nga ang paglalagay gamit nga ang glue stick sa pagdikit. Nakakatuwa din nga makita na mas pinili nga ng mga ibang nanay na tulad kong mag-D I Y na lang para may maisuot lang ang anak sa school, at the same time, less gastos, tiyaga lang talaga ang puhunan. Lumapit nga ang Inday at akala ko'y tutulungan nga niya ako magdikit, yun pala'y pinuputok nga niya ang mga bubble wrap. Nasa fourth layer na nga ako sa paglalagay at habang paunti-unti ko nga natapos, nai-imagine ko na ang ganda rin pala gawing dress nitong bubble wrap. Para siyang tela na may butas-butas, kahit naputok na nga ang karamihan dito ay maganda pa rin nga siyang pagmasdan basta't maayos lang nga ang pagkakalagay. Tapos, gumawa nga ako ng pag-golden flower na didisenyo ko nga dito gamit ang gold ribbon kasabay ang mga kaniknikan design dito sa bawat layers ng palda. Mga ribbon ko lang ang tira-tira dito sa bahay. Hinalo ko lang nga itong gold at silver, nakakangalay man gawin pero makita mong paunti-unting gumaganda, naisip ko agad si Inday na mas bagay nga itong suotin niya. Tapos, nagdagdag lang nga ako ng paribon dito at kaunting perlas na ididisenyo sa kanyang top. Idinikit ko lang din nga ito gamit ang glue stick at ang pinaka-exciting part ay gumawa nga ng Filipiniana sleeve. Gagamit nga ako dito ng konting pilon, tansyaan lang din talaga kung gaano kalaki. Tapos, itatahi dito sa kanyang sando at saka papatungan ko naman nga nitong bubble wrap. Kauna-unahang pagdalo ng buwan ng wika nga ni Inday ito sa school kaya gusto ko maging memorable ito para sa kanya. Kahit papaano nga ay nakagawa tayo ng Filipiniana dress gamit ang recycle materials. Dinagdagan ko pa nga ng kaunting abubot dito sa kanyang Filipiniana sleeve para mas ma-emphasize at ang natapos ko na nga ay ganito na nga siya kung titignan. Huy! Dako naman nga ako sa paggawa nga ng kanyang headpiece. Gagamit nga ako dito ng isang headband at nylon wires. Nilako lang nga pa isa-isa hanggang sa mapuno ko itong paikot na headband saka isa-isang puputulin dahil sa mahaba nga ito. Nang ganito na nga siya kung titignan, maglalagay naman nga ako ng tatlong foam white flowers. Tapos dagdag ng kaunting abubot design ng mga perlas at mga diamond stickers para may kumikinang-kinang nga pag sinuot. Tapos, dagdag lang nga ako ng pagganito sa may gilid nga ng headband. Gagamit nga ako ng glue stick dito pandikit at kumuha nga ng watercolor para pintahan nga ang bulaklak na pinaghalong kulay ng blue, red, yellow at pati black as color sa kanyang dress. Napakasimple lang nga nito pero ang cute tignan lalo na kapag sinuot ni Inday. Bago nga makapunta sa school ay kinuhanan ko na nga muna ng video ang Inday sa labas ng bahay. Ay sus, kalagune!
Pang first batch nga ang Inday at maaga nga siya nagigising ngayon pag may pasok. Paunti-unting nasanay na nga siya sa morning routine unlike dati. Uminom na rin pala ako ng barley para gis with spirulina bago nga kami makaalis ng bahay. thirty minutes bago kumain, mas maganda siyang inumin para mas ma-absorb talaga ng katawan natin ang magandang health benefits ni barley. one hundred grams na nga sa isang pack, forty o hanggang fifty kabaso na nga ang matitimpla mo dito sa dami. Pagdating namin sa school ay nagpa-picture nga sa kanya ang kanyang mga kaklase at schoolmates. Nagmukha nga siyang reyna ngayong buwan ng wika sa kanilang paaralan. Maya-maya lang ay nagdala nga ng maraming laruan ang Inday upang ibahagi nga sa kanyang mga kaklase at schoolmates. Tuwang-tuwa nga yung mga bata.
Okay. Ay, kuya dito, boy.
At hindi lang nga yung mga bata ang natuwa dahil pati mga nanay ay masayang nakamaritesan nga si Inday.